Video lang, video lang muna tayo kalodi. Di pa nakapagpa-load. Uwi na naman tayo. Parang kailan lang. Mga kaloading-loading namin. Let's get it on. Let's get it, get it, get it. Let's get it, get it, get it. Uwi na naman tayo. Kaloading, loading. Ang N MAX ko. <laughs> Mirit pa, mirit pa sila. Ayaw umuwi. Uy, minatunog talaga. Kailangan ng palitan din ng harapan. Bengkong na, sabi ni boss. Beng, ano na. Hindi na pwede daan sa mga lubak. Nagiwang-giwang eh.
Ay, hindi. Ano yan?
Yung ano niya. Yung ano, gano'n no. Yung nakatusok sa ano, sprocket. Ay sa ano, gulong. Ihi ba yun? Tawag doon? Ihi, ano ba tawag nila doon? Oo. Ito, pinalitan niya, pinalitan niya to yung ulian. Pinalitan niya yung sprocket. three hundred. Yan. Sprocket ko. Tingnan mo, single na lang yan. Wala na yung marami yan. Itong harapan, tinidor, tsaka yung ano. Tinidor, tsaka yung ano, gulong. Kailangan ng ano yun. Pag may pera na. Pag may pera na. Ito, tinidor. Tsaka yung ano, ano.
Palitan natin ang tinidor ng ano.
Kutsara. Tinidor ng kutsara. Kapaludo pa lang, matindi yan. Uy, kapaludo pa lang, matindi na yan. one five yan.
D I Y, no?
one five yan. <laughs> Wala pang pintura yan.
Carbon.
Wala pang, di pa naka, di pa makabili. Pintura akong ano eh, kakulay ng bike, parang di halata. Lilihain ko pa yun eh. Yung, yung mga style pa ganun, pa, para hindi halatang kahoy. <laughs> Wala pang time eh. Maghapon tulog pag day off eh. <laughs> Alas kwatro, alas singko ang gising, walang iya. Kurto-kurtong matulog eh. Walang ano eh. Walang dasoy.
Ba't hindi mo lagyan, bilihan na lang ng ano?
Nang.
Yung bakal na may ano.
Ha? Mahal. Ah, di ba nakahanap ng ganun? Yung katulad sa iba, nakikita ko.
Oh.
Yung parang pwedeng lagayan ng mga ano, parang panda. Wala pa akong ano eh. Ganda sana eh. Pag nakaluwag ng konti, yan. Pipinturahan ko pa to eh. Ayun oh, mga Palitan ko ng dilaw. Uy, sayang itlog lodi oh.
Ah.
Vacuum. Pag suot ko yung kapote, parang ano eh. Parang di ayaw nang umandar ng gulong eh. <laughs> Nakakumot yung, nakakumot yung bike eh.
Bakit kasi yun yung binili mo pang motor yun?
Ang laki eh. Ayun ang gusto ko eh. Pangit yung ano, yung mga pajama. Mabubuta sa akin kagad. Madadali agad sa akin. Bumubuka ka ako eh, matigas. Nasisira agad sa akin yun. Eh, hindi siya switchable eh. Pag sakay ko pa lang dito, pag, pag-split ko pa lang, wasak na yun. Ito na lang. Walang wasak-was.
Buti hindi umiipit sa ako.
Hindi, saktong-sakto na ganun. Nandito lang sa may unahan ng tuhod. Pagka binabike mo na, hanggang doon lang siya. Parang payong lang naka ano. Ah, ganun oh.
Kaya bobomba, lata mo.
<laughs> Upal mga motor dito. <laughs> Kala mo mga...
Lata naman mo.
<laughs> Yeah, mabay, magaling. Nilagyan ng ano, delikado lasing dyan eh. Ah, baka lakaw suli, tatlo. Sakit niyan.
Butas gulong.
<laughs> Hindi gulo, yung tao. Pag yung lasing. Ay kung yung tumama noo mo.
Butas.
Aha. Oh, yes kuya, nakaubos na rin. Yun, buo.
Quality.
Wala mang bomba eh, hindi ko pa nabibilan eh. Ang bomba ng siya, pagbarado.
Bomba lang ano.
<laughs> Iboy kumain ng tingin ko sa oras eh. Alas onse. Tapos ko magtali. <laughs> Kung ikaw nag-ano doon, nag-ano doon sa pizza, iano ko na yung mga upuan doon. Oo, tapos kanina pa yun eh. Alas onse na eh. Tataob ko na yun.
Salamat siya, nandun ako sa <laughs> oven. Alas onse na eh. Kaya na gusto ko na i-close, eh, ano yung pangalan close eh. Mamaya na, malapit na yung pizza, mga one minute na lang eh, sabi ko. Baka ito bigla na rin tumayo. <laughs> Alam mo sa monumento pa kami umuwi. <laughs> La la la. Pa para pa pa. Ay! Ah, makalupit naman. Pinapakitaan yung inbox ko ah. Pinapakitaan ni Kalodi. Uy, isa pa yun. Isa pang malupit. Daling ko naman sa great, great issue. Ah, paparada yan. Ah, kaliwa. Kaliwa si Kalodi. Uy, narangan ako. Narangan. Okay, pwede yan. seven eleven, Kalodi. seven eleven. seven seven, seven seven, eleven. Boy, strike yata. Strike. Ah, strike, walang jeep. <laughs> Lalakad ka. <laughs> seven eleven, mga kalodi. <laughs> Kala ko, strike Lodi. Yo, swerte. Alam mo na. <laughs> Ingat.
Ay, uwian na naman tayo, mga kalodi. Uwian na naman ang kalodi nyo. Malupit, malupit. Uwi na, pauwi na. Uwi na ang kalodi. Oh. Walang load. Video lang tayo mga kalodi. Ah. Uwi na naman. Dito na tayo mga kalodi. Malapit tayo, malapit na. eleven minutes mga kalodi. Tuloy-tuloy, ano? Shout out sa Bahay ni Kabayan Pulong Location. Apartment.